Hey yo, what's up mga idol? Welcome back again sa Kaburaot TV. So yon, for today's video is may bago tayong gagawing saranggola mga idol, no. So yon, last vlog natin is gumawa tayo ng all kite mga idol, no. So yon, at sumali nga pala tayo sa kite festival at yung dala nating saranggola mga idol is yung ating car kite mga idol, no. So yon, ngayon ang gagawin nating saranggola is eagle kite. Simple eagle kite lang mga idol, no. Simpleng design, and ang gagamitin natin mga idol is itong ating walis tingting o coconut stick mga idol yan. Ito yung ating gagamitin mga idol, no. So yun nga pala mga idol, shoutout nga pala sa mga lahat na nagpapa-shoutout dito sa ating video mga idol, no. Shoutout po sa inyong lahat and sa mga patuloy na supporters natin mga idol, no, sa Kaburaot TV. So yon, at sa mga bago pa lamang, mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel mga idol, no. So yon, at gagawa na tayo ng simple eagle kite. Let's go. So yun nga pala mga idol, sa pagpili po ng ating gagamitin ng walis tingting para sa ating saranggola is dapat po pantay-pantay and magkakasing laki lang yung gagawin nating hubog and yung katawan mga idol, pati yung sa ilalim, yung puwet niya mga idol, no. So yun, yun lang yung tips natin para maging pantay yung tayog o tuwid yung kanyang paglipad mga idol, no. So yun, simulan na natin maggawa and ituturo ko sa inyo kung paano magtali ng walis tingting na gagawin natin saranggola mga idol, no. So yun, tara, let's go. Mga idol, ito na yung ating gagawing mga saranggola. Nakapili na tayo ng gagamitin ng mga walis tingting mga idol, no. So ito yung magiging patindig natin mga idol. Yan. So ito naman yung ating magiging pakpak. And ito naman yung gagawin natin na katawan niya mga idol. And ito naman yung sa kanyang puwet mga idol o sa pangilalim. So yon, itali na natin mga idol. So unahin natin guys is yung kanyang pakpak. Una natin siyang itatali. Yan mga idol, tapos itatali na natin sa ating patindig. So yan mga idol, pagkatapos natin itali yung magiging pakpak natin, so itatali na natin to mga idol yung dulo.
So yun mga idol, pagkatapos nating itali yung pakpak ng saranggola natin is ito namang pangkatawan. So pagdidikitin lang natin siya mga idol, no. Yan mga idol, ito na yung ating magiging pangilalim o yung kanyang puwetan mga idol, no. So pagdudugsungin din lang natin siya mga idol.
So yun mga idol, bali natapos na natin itong buntot, itong katawan, and itong pakpak mga idol. So ito naman yung gagawin natin sa ulo mga idol. So yon mga idol, at tapos na nating itali yung ating bagong saranggola na eagle kite mga idol. Kung napapansin ninyo, ito po yung kanyang naging tuka. Yan, pinakaulo niya mga idol, no. Then ito yung pakpak. Katawan, ito, tapos buntot mga idol, yan buntot. So yon mga idol, at pababalatan na natin ng kulay itim mga idol yung pababalat natin. So yun, tara, let's go, magpabalat na tayo.
So yon mga idol, tapos na natin pabalatan at lagyan ng design mga idol, no. At ang sunod natin gagawin mga idol ay magte-test fly na tayo mga idol. So yan, kung nakikita niyo mga idol, ito yung style niya. Yan, para masundan nyo pagka gagawa din kayo ng ganito mga idol, no. Yon, ditingting lang to mga idol. So yon, tara, test fly na natin. Let's go. So yon mga idol, test fly na natin yung ating eagle kite yan. So test fly na natin mga idol kung tataas. Maganda yung hangin. Dito ako papataas, oh. So try natin kung tataas mga idol kasi banayad na yung hangin. So mga idol, nakikita nyo naman, nataas na yung ating eagle kite mga idol, oh. Ang tayog. Eee, lakas ng hangin. So ayan mga idol, ang ating eagle kite, oh. Ang tayog naman. Isang pataasan lang yan mga idol. Oh, tirik pa oh. Tayog mga idol oh. Diba? Eagle kite. Makulimlim, parang uulan oh.
So yon mga idol, yan ang ating eagle kite oh. Yan. So na-test fly na natin, kita nyo naman tumayog mga idol, no. One click lang. So yun, maraming maraming salamat sa panonood at sa mga walang sawang sumusuporta sa Kaburaot TV. So yun, sa mga bago pa lamang, mag-subscribe na kayo mga idol, and sana nasundan nyo yung ating bagong gawang saranggola na tutorial mga idol, no. Ang ating eagle kite mga idol. So yun, hanggang sa muli mga idol sa next video natin, and maraming maraming salamat. And this is Kaburaot TV. Peace out.